Chikatezz Today.
Tuwang-tuwa na sana ang Barda fans, dahil kahit hindi sabay rumampa sa GMA Gala si Barbie at David ay seatmates naman sila. Subalit napalitan ng lungkot ang kasiyahang naramdaman ng mga fa-ney nang makitang magka-holding hands na naman si Barbie at Jameson. Unang nakitang magka-holding hands ang dalawa sa fun run, at ang rason ng aktor ay inaalalayan lamang daw niya si Barbie, dahil sa dami ng fans na nagpapapicture, ngunit ngayon makikitang wala namang fans, kaya hindi na nito maidadahilan na dahil sa fans kaya sila nag-holding hands. Matatanda ang naimbyer na din ang Barda fans, sa todo yakapan, at holding hands sa parking lot ni Barbie at Jameson, matapos ang premiere night ng P77, kitang-kita naman kasi na tila nag-aabang si Jameson kay Barbie, bago pumasok sa sasakyan, at makikita rin sa video na tumatakbo si Barbie palapit kay Jameson, slow motion lang naman, sabay yakap, na masayang masaya, at kitang-kita rin na magka-holding hand sila habang nag-uusap. Alam naman nila na maraming tao sa paligid, at patunay na may oras pa na nag-picture taking pa sila. Marami na talaga ang nagdududa na may namamagitan na kina Barbie at Jameson, mukhang totohanan na raw ang mga ito, at paano na raw ang ginoo. Ang ilang fa-ney kasi ay nasasaktan para sa aktor, kahit napapabalitang may bagong kasintahan na raw si David, ay marami pa rin ang naniniwalang hindi ito totoo, kaya ang solid Barda fans ay panatag pa rin, fan service lang daw ang lahat sa pagitan ni Barbie at Jameson, dahil may movie ang dalawa, ang Kontrabida Academy, marahil daw ay gusto mapag-usapan, ngunit nabash naman daw si Barbie sa kanyang mga galawan. Tila nga daw at nililito lang nina Barbie at David ang kanilang mga tagahanga, dahil pareho kasi silang may kanya-kanyang project na iba ang mga kapareha, si Barbie kay Jameson, at si David kay Jillian. Kaya mapapansin na wala masyadong moment na magkasama ang Barda sa GMA Gala, hindi gaya nung nakaraan.